Binigyan din ni Senador Robin Padilla ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga senador sa pag-amyenda ng 1987 Constitution. Kaugnay niyan, isang resolusyon ang inihain ni Padilla para amyendahan ang ilang probisyon nito. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Isinusulong na ng ilang senador ang pag-amyenda ng 1987 Constitution o Charter Change. Naghain si Senate Committee on Constitutional Amendments Chairperson Robin Hood Padilla ng Resolution of Both Houses No.
Kasi lagi nilang sinasabi sa akin na kulang talaga yung tatlong taon.
5. Sa ilalim nito, mula 24 magiging 54 na ang mga senador. 30 rito ay ihahalal ng mga botante mula sa iba't ibang rehiyon. Hahaba rin ang termino ng mga senador, mula 6 magiging 8 taon at pwede ang isang re-election. Pero ang mga senador na inihalal sa bawat rehiyon, 4 na taon lang at pwede ang 3 sunod-sunod na termino. Ang mga kongresista naman, mula 3 taong termino, magiging 4 na. Ang Pangulo at pangalawang Pangulo naman, ihahalal bilang joint candidates. Magiging 4 na taon na lang ang termino nila mula 6. Pero pwede na ang re-election.
Hindi ko lang maintindihan talaga bakit dito sa Pilipinas ginawa nating parang Biblia yung konstitusyon, ayaw nating amendahan man lang. Sana buksan natin ang pag-iisip natin na kung gusto natin talaga ng pagbabago sa Pilipinas, na lahat, lahat naman tayo, yun ang ating mithiin, una natin baguhin ang konstitusyon.
Pero aminado si Padilla, para maisakatuparan yan, kailangang magkaisa. Katunayan, kinumpirma ni Padilla na nakikipag-usap umano ang ilang senador sa kanila sa PDP Laban Duterte Wing at sa kabilang paksyon ng PDP Laban ni Senador Koko Pimentel.
Araw-araw ko nililigawan yan, tanong mo kay chairman. Lagi ko siyang, everyday yun, ting nakikita ko siya, boss, mag-isa na lang tayo. Wala na, tapos na yan.
Wala na si Ghost.
Hindi, sabihin, yung issue na yon, hindi na mainit ngayon.
Ay, wala na si I mean, sa PDP, wala na.
Kasi yung issue na yan, nagkaroon ng issue na yan nung sila ang nakaupo. Pero ngayon na hindi na sila nakaupo, iba na ang mga mayor, siyempre, dapat na tayong isang tabi na natin yung mga ating mga interes, yung interes na ng partido ang isulong natin.
Ayon naman kay Senator Bong Go, wala pang formal na usapan sa dalawang paksyon ng PDP Laban, pero napapanahon na raw para magkausap sila.
Napapanahon na rin po siguro na magkabati at mag-usap at magkaisa. Ilan na nga lang kaming miyembro ng PDP Laban, apat dito sa Senado. At kilala niyo ako, ayaw ko ng gulo, mas gusto kong nagkakaintindihan.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.